Ikaw naman pakilala sa sarili mo. Ladies and gentlemen, myself. Go! Pakilala mo. Sarili mo.
Pinapakilala ko ang sarili ko. Napakaganda ko, no?
Go! My name.
My name is Vince Vergantine.
How old are you? How old are you?
I'm 12 years old.
12 years old. What do you do? Are you studying? Are you working?
None.
None. <laughs> So yung maging none. <laughs> Okay. None. Do you have a motto in life, Vincent? Do you have a motto?
Wala.
Why? Wala kang motto? Bakit?
Wala akong naisip.
Wala kang naisip. Ilan taon ka na?
12 years old, paulit-ulit.
<laughs> Sorry, sorry. Okay. Sorry. Matanda na. Okay, alam mo na, Tito Willie. Bakit ka sumali sa patimpalak na to?
Gusto ko po mapalitan ang aming bubong. Wala na kaming matulugan. Kasi maraming balding nakaharang sa tulo-tulong bahay.
<laughs> Talaga? Okay. So, saan kayo nakatira?
Sa bahay.
Oo nga, saan lugar?
Sorry.
<laughs> Sorry ah. <laughs> Saan lugar kayo nakatira?
Kupang Purok Dos, Zone 8, Antipolo City.
Wow. Lupang ano? <laughs> Ano? Lupang ano?
Kupang
Ah, Kupang. Kupang.
Purok Dos, Zone 8, Antipolo City.
So, anong Zone 8?
Zone 8.
Zone 8.
Zone.
<laughs> Ah, hello? Mali, mali. Hello? Mali.
Hi!
Ah. Ah. So, sumali ka dito dahil wala kayong bubong?
Tama.
Bakit? Ba't na wala kayo ng bubong?
Butas-butas po.
Okay. Ano ba ang trabaho ng papa?
Wala po.
Asan ang papa?
Pilay ang paa.
<laughs> Bakit napilay? Bakit napilay?
Sa kasi, ano yun? Kasi, ano yun? Lasinggero kasi siya.
<laughs> So, lasinggero, tapos, bakit namaga?
Namaga ang paa.
Nahulog o napilay? Bakit?
Ganun talaga yun pag naglalasing po siya, namamaga ang kanyang paa.
Ah, okay. Ano mensahe mo sa papa mo? Ayan, camera, tatay mo.
Pa, magbago ka na, magpahinga ka lang dyan, manood ka, artista to.
<laughs> Okay.
Sino kasama ipakilala sa amin?
Pinapakilala ko po sa buong mundo ang nanay kong chismosa, si Nanay Sita.
Nanay Sita! <laughs> Okay. Magandang tanghali, Nanay Sita.
Musta po kayo, Kuya Bel?
Mabuti naman. Pangilan niyo pong anak si Vincent? Pangilan?
Pang bunso po.
Ilan pong anak niyo?
Walo po.
Walo! Ilan po ang babae?
Lima po.
Pangilan si Vincent?
Bunso po.
Bunso siya sa lahat.
Opo.
Kailan niyo nalaman na siya isang Vincent?
Nung mga siguro ay maglilimang taon siya.
Ano sabi ng tatay niya?
Wala lang.
Tanggap na.
Tanggap lang din.
Okay. Ano gusto niyo sabihin kay Vincent?
Anak, na kung hindi sa'yo, hindi ako makatuntong dito sa Wowowillie. Pagbitayan mo, anak, kasi ang hirap ng buhay natin. Na walang ginawa ang papa mo kundi maglasing.
<laughs>
Kaya pagbutihan mo na lang ang pag-aral mo para tayo mo kaayos ang buhay mo. Hindi rin naman sa amin yon, para sa'yo din. Na matulungan mo kahit kami papaano. Pag natapos ka. Ang nagbibigay lang po ng baon yan, yung kanyang kapatid lang po.
Ha? Ano, nanay?
Nagbibigay lang po ng baon, kapatid lang niya.
Bakit ang tatay niya laging lasing?
Wala pong trabaho kundi mag-inom kung saan.
Ayan yung camera. Ano gusto niyo sabihin sa asawa niyo? Ayan.
Sabi, ano, kung magbago ka na, matanda ka na. Yung mga anak mo, hindi ka na maawa. Nakakapag-aral dahil sa bigay ng baon ng mga anak mo. Kung hindi, wala. Kawawa ang mga anak mo dalawa.
Okay na po, Nay. Umiyak siya. Ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Salamat, Ma, kahit tulog ka na, ginising kita para mag-audition lang tayo dito. Matagal na akong gustong makatungtong dito. Maraming salamat, Ma. Mahal na mahal kita.
Sa papa mo. Ano message mo sa papa mo? Yung camera. Papa mo.
Pa, magbago ka na. Mahal din kita kahit ganyan ugali mo.
Oh, yeah. Sino gusto mong gayahin? Na artista, kunyari.
Vice Ganda.
Si Vice Ganda. Wow. Batiin mo si Vice, baka nanonood.
Hi, Vice! Manood ka lang. Maganda to, oh.
Sabihin mo. Sabihin mo.
It's showtime!
<laughs> Okay. Sige po, nanay. Bigyan mo ng jacket si nanay. Parang di malungkot. Huwag kayong mag-alala. May mga bibigay kami sa sponsor. Yan. Oh. Bigyan mo ng Cherry Mobile. Ng Cherry Mobile. Hindi tayo iniiwan ng Cherry Mobile. Oh, thank you very much. May CD kayo. O, nanay, marami ka anak. Bigyan mo ng 3,000 para. Oh, yan.
Thank you, thank you po, kuya.
Yan ang makatulong kahit paano. O, Vincent, anong kakantahin mo?
Sayang na sayang.
Galingan mo, ha? Ito na po, si Vincent.
Oh.
Hanggang ngayon ay alaala sa tila araw nating nagdaan. Ngayon muli tayong nakita, puso ko'y anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nakita kung kailan tayong dalawa, kapwa di na pwede pang magsama. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Sayang na sayang talaga dating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo.
<laughs> Ang galing mo. <laughs> Oh. Oh, isa pa daw, isa pa daw. Oh, mukhang sisikat ka na. O baka ano ka, next Vice Ganda. Oh, di ba? Ano pa isang kantang alam mo? Ano pa isang kanta? Masaya. Oh. Bongga. Sayaw, sayaw. Ano pa isang kanta mong alam mo?
Puro ages lang alam ko.
Oh, ages. Wala anong ages. Ano?
Basang masasaulan.
Basang-basa sa ulan. Alam niyo ba yan? Sige.
Ito ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na Ako nadarapa, ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuluha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Eto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa ako mailuluha at nang mabawasan ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan.
Lakad, lakad. Oh, lakad, lakad. Oh. <laughs> Tubig, tubig! Tubig! <laughs> Lunok ng lunok eh. Lunok ng lunok. Tubig! <laughs> Oh, lakad. <laughs> Ganda mo lumakad. <laughs> DJ Coco yun.
Koki, ang laki ng ulo mo. Echosera kang palaka.
Hey! Look at the crowd! Come on! Everybody! Woo! 1, 2, 3! Okay na, okay na. <laughs> Saya eh, no? Saya, di ba? Saya? Okay.